Umaangal ngayon ang mga mamimili ng itlog dahil lumiliit ito. Nilinaw naman ng Agriculture Department na natural cycle lang ito tuwing tag-init. At pinsala sa agrikultura dulot ng El Niño, nasa apat na bilyong piso na. Ang detalye sa ulat ni Clazel Pardilla.
Malalaking itlog ang hanap ni Melissa pang-almusal ng kanyang mga anak na nag-aaral. Pero karamihan sa tindang itlog sa mga pwesto sa Commonwealth Market, maliliit. Ang size, naglalaro sa double extra small o halos sinlaki ng itlog ng pugo hanggang large.
Maliit nga siya, parang gusto mong tumipid, kaso lang, pag niluto mo siya, bitin. Siyempre, mas pipiliin mo na lang malaki kaysa mag-doble-doble ka ng luto.
Hindi rin yan pasok sa standard ng gumagawa ng cake at cookies na si Jason.
Kapag mas maliit kasi yung itlog, mas matrabaho yung sa pag, ano, pagka-crack ng egg, plus yung ratio din, i-estimate.
Maliliit daw ang ibinabagsak na supply ngayon ng itlog sa mga tindahan dito sa Commonwealth Market. Gaya na lamang ng itlog na ito na kasing size halos ng aking hinliliit. Ang egg retailer at wholesaler na ito nga, wala na raw tinda na oversized, jumbo at X L na itlog.
Sa sobrang liit, pinagtumpok na ng tinderong si Romel ang kanyang itlog. twenty-four pesos ang anim na piraso.
Pag tinumpok kasi, parang malaki tignan.
Mm-hmm.
Tsaka four siya isa.
Tuwing kailan lang may ganyan, sir?
Tuwing April hanggang May.
May ganyan.
Uh, mga tag-init.
Pinatos agad yan ng tindera ng kwek-kwek na si Nanay Lita. Bukod sa maliit na itlog talaga ang ginagamit niya, suwak din ito sa bulsa.
Dati po, nahirapan kami sa ano, presyo ng itlog. Eh dati po, mahal ang presyo. Ngayon, mababa na ang presyo. Kaya okay na po sa amin. Swak na swak sa ano, pam, pambinta ko kasi. Ito kasi, ang isang piraso, binibinta ko ng fifteen pesos. Ginagawa kong kwek-kwek.
Yung presyo nga lang medyo bumaba na. Noon po yung pinakamaliit, one fifty, ngayon one twenty na lang.
Sa pinakamalaki, sir?
Ano na, dati, ano siya, two forty, ngayon two ten na lang.
Bakit daw po?
Eh, marami na kasing stock ngayon.
Ayon sa Philippine Egg Board Association, apektado na ng mainit na panahon, dulot ng summer at El Niño ang produksyon ng itlog.
Malaki po ang uh, epekto ng uh, sobrang init kasabay po ng uh, El Niño, ano? Uh, marami pong uh, cases ng mga heat stroke sa ating mga alagang manok. Ang epekto po nito ay uh, bumababa din ang uh, pagkain or feed intake ng ating mga alagang manok. Kaya ang epekto po nito ay bumababa din ang production ng itlog at yung nagkakaroon tayo ng uh, Distribution, uh, imbalance sa distribution ng egg sizes, dumadami po yung uh, smaller sized egg.
Sabi ng Department of Agriculture, natural na nangyayari ang pagliit ng itlog tuwing mainit ang panahon, lalo kung walang maayos na bentilasyon ang mga alagang manok. Wala raw dapat ikabahala sa supply dahil nananatiling sapat ito. May mga layer na kontrolado ang temperatura ng farm at magpoproduce ng mas malalaking size ng itlog. Sa kabila ng napaulat na may epekto na rin sa baboy ang init, iginiit ng D A na nananatiling sapat ang supply at mababa ang farm gate price ng baboy. Sa ngayon, bahagyang tumaas ang presyo ng bigas na posibleng naapektuhan ang pag-angat ng procurement price ng N F A sa palay ng ating lokal na magsasaka. Gayunpaman, siniguro ng D A na sapat ang supply ng bigas. Aabot na sa four billion pesos ang pinsala sa agrikultura dulot ng El Nino.
Yung ibang commodity ay nag-report na ng damage sila, especially yung sa high value. In terms sa rice, ay nasa mahigit thirty thousand hectares pa rin yung uh, damage nito at uh, hindi pa rin naman ganun kalaki. Overall area damage is uh, about two percent ng ating uh, projected area na nataniman. In terms sa volume, it's about one point five percent. So hindi pa rin ganun kalaki at we're not seeing yung ganun kalaking significance na epekto overall dun sa productivity level natin sa produksyon ng palay.
Papalo sa two hundred fifty billion pesos ang hiling na pondo ng D A para sa taong twenty twenty-five. Layo nitong pataasin ang produksyon at pababain ang presyo ng pagkain. Nakafocus ito sa modernization, post-harvest facilities, pagpapabuti ng daungan at cold storage. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.